Yo, what's up mga kalayas? Welcome back to my channel. It's me, DODONG LAYAS, once again. For today's video, nandito tayo ngayon sa Cavite going to uh, Laguna. May pupunta tayong one of the tourist spot na madalas pinupuntahan doon ng mga turista. So tara guys, samahan niyo ako. I-discover yung lugar na pupuntahan natin at kung ano-ano yung mga makikita natin doon. Alright! Actually mga kalayas, matagal na itong na-discover tong lugar na pupuntahan ko. What I'm doing right now is babalikan ko siya, pupuntahan ko siya para magbigay lang ng update sa inyo kung may nadagdag ba or may pagbabago ba doon sa lugar na pupuntahan natin. Since na marami na nakarating doon o nakapunta at uh, marami na nag-vlog doon sa area na yon. So mag-update lang ako guys kung anong mga meron ngayon doon, kung may pagbabago ba. Kung usapang kalsada naman mga kalayas, wala namang problema sa kalsada. So far so good, may mga ilang uh, part lang na, na kalsada na medyo tuklap na yung uh, espalto. From here, meron din pala dito guys sa uh, Kilangin Falls. Falls na kung saan eh, pwede natin mapuntahan. Kung mahilig kayo sa falls, meron din pala dito madadaanan bago tayo pumunta dun sa destination natin, yung pinakalugar na da, pupuntahan natin. Kung nature lover ka mga kalayas, you should come here, you should visit here dahil uh, sa daan pa lang panalo ka na. Makikita mo sa tabi, uh, puno, kulay green, uh, damo, and then samahan mo pa nung uh, fresh na hangin. Talaga namang lakas maka nature. Alright guys, nandito na tayo sa ating uh, area na pupuntahan. So tara guys, samahan niyo ako. Let's do this. Alright guys, nandito na tayo ngayon. Doon sa ating uh, pupuntahan ngayong araw.
Dito tayo sa may labas. Nakikita niyo agad yung uh, parang bawasay. Ito siya. Yung parang korteng na barko. Tapos dito sa may tapat niya, ito yung view. So A four J Brena's Farm. Tara, pasok tayo sa loob.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Tara mga kalayas, mag-i-inquire tayo sa loob. So dito sa may gate pa lang may mababasa na tayo. Entrance fee one hundred pesos, regular rate yan. Sa kids senior P W D fifty pesos. So dito tayo sa loob guys, mag-i-inquire tayo ng mga dapat pa nating malaman. Nang sa ganun eh, pagpunta nyo di- dito, may idea na kayo.
Halimbawa po, ganito po ano. Halimbawa, ito po yung sa entrance fee tsaka sa ano, no. Kung ang napili niyo yung set C, five to six person, kung halimbawa lima naman, ang ano niya po ay two fifty kasama na entrance tsaka itong pagkain ito.
Yung pamimilian.
Yung pagpipilian.
Halimbawa, pwede po silang mag-customize ng pagkain. Di ba, halimbawa, dyan po, nakaset yan kung anong mga pagkain.
Ah.
Pwede po silang, halimbawa, palitan ko to ng ganito.
Ito po, ito po ang pagpipilian. Itong apat na ito.
Okay.
Halimbawa po ito. Kung ayaw nila ng kare-kare, may bagnet sinigang naman at pork.
Pwede lang is- iswap po.
Sisig. Oo, pwede naman kung ano yan.
Ah, okay.
Kaya po meron set A, set B. Yan, mamimili sila kung ayaw nila dito.
Same price po.
Oh, same price din.
Ah, okay.
Thank you po, sir. Sige po. Okay po kayo.
Yeah, sige po, thank you.
Ganito naman po, may restaurant po dyan. Pwede rin kayo mag-ano, may view deck po doon. Pwede din.
Opo, nakita ko nga po eh.
Ah, salamat po, sir. God bless po.
Yeah, thank you po.
Ah.
So yun mga kalayas, sabi na nag-assist sa atin, meron silang promo package na available hanggang July thirty-one. Kung kayo ay pupunta dito guys ng uh, grupo, uh, like five person, six person, you should avail their promo package. Mas makakatipid kayo doon. Eh sa tingin ko, okay yung sinasuggest na yon nung nag-assist sa atin, which is uh, good naman talaga. Simulan natin mga kalaya sa part na ito. Kung makikita nyo dito ay merong slide, meron ding uh, swing, good for uh, kids. So ibig sabihin hindi lang ito pang adult, pwede rin dito ang mga bata. Talaga namang mag-e-enjoy rin pati bata dito.
Grabe dito mga kalayas, kung nakikita niyo yan damo, kulay green talaga siya. Kung ano yung nakikita niyo po sa video ko, yan na po talaga yan. Mas maganda pa kung personal niyo po mapupuntahan ito at makikita niyo na sarili niyo mga mata. Talaga namang uh, nakaka-relax sa mata. Yung ganitong view, yung ganitong background na makikita niyo. As of now mga kalayas, nandito pala tayo sa may level one. Or I guess level two na ito. Kasi meron pa tayo nga next na pupuntahan parang level three, level four. Kasi ito is parang uh, hagdan. Step by step may pupuntahan tayo. So I guess level two na ito. Then sa taas level three, then level four. So mamaya makita niyo mga pupuntahan ko, isa-isa lang na muna natin. Nang sa ganun magka-idea kayo kung ano-ano yung mga makikita nyo sa bawat level na pupunta natin. So pakita tayo ngayon sa level three. Ito naman yung mga makikita nyo. As of now mga kalayas, papunta na tayo sa next level. Just like what I said earlier, uh, paahon ito. So step by step tayo maglalakad na sa ganun makita niyo yung mga dapat nyo makita. So from here, meron ditong paro-paro, pwede nyo mo po magpa-picture. Kung napapansin nyo mga kalayas, umaahon na tayo paunti-unti. Then dito sa my right side, kung may mababasa kayong heto lang naman. Good luck sa exciting part, kaya mo pa ba? So isang uh, reminder lang guys, ito nga mababasa nyo kasi pagdating dito, paahon na talaga siya. So kaya meron siyang ganon, good luck, kaya mo pa ba? Exciting part na kasi ito guys. Dito na, dito muna makikita yung mga view na uh, unexpected katulad nito. Sobrang ganda rito guys. Dito tayo sa may uh, Moon Crest. Pag ito talaga guys nakita mo, makapaselfie ka talaga rito. Kaya maghahanap ka na na person para picturean ka. Kung may Moon Crest, meron ding star. Katulad ito guys.
Alright mga kalayas, kung nandito ka na sa excitement part na ito, baka naman, pakilike po ng video ko. Then comment ka na rin guys kung may mga tanong ka, especially sa mga details ng pinuntahan kong lugar na ito. Share mo na rin guys para din sa mga taong uh, nais pumunta sa mga ganitong uh, lugar, yung mga taong gusto mag-unwind, mga taong stress, itag mo kanila ito or share mo sa kanila ito. And guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan, DODONG LAYAS Paracale T V Vlog. Meron din po akong Facebook page na kung saan ina-upload ko rin yung mga ganitong uh, video. Follow nyo na lang guys, DODONG LAYAS Paracale T V Vlog. And then, comment nyo rin guys kung may mga alam pa kayo magagandang lugar na sa ganun napuntahan din natin at nang sa ganun magawan din natin ng content. Alright!